Good morning po mga kalaki. Wake up, gising na po dyan. Aba, sa mga natutulog pa dyan, uy, ano pang ginagawa mo dyan? Gumising ka na at narito na po ang mga lucky numbers na two digit na ibibigay ko po ngayon pong September six. Ayan po mga kalaki, September six na mga kalaki, gising na po para sa ganon. Ang mga lucky numbers natin, abay, pwede na po itong tayaan mga kalaki sa S T L, sa two D Lotto, sa National po mga kalaki at sa Weteng. Okay, ang mga lucky numbers po natin, bago sumada po ito, pwede niyo po itong alagaan ng three days bago po natin palitan at pwede niyo po itong i-rumble mga kalaki ha. Ngayon po alas singko po ng madaling araw at syempre, bukas na ang aking tindahan. Ayan, madilim pa sa labas. Pero maya-maya, sisikat na yung araw dyan. Maya-maya may bibili na dyan. Pero habang wala pang bumibili, shoot-shoot muna tayo ng vlog. Okay, kaya ready ka na ba? Ito na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, at syempre mga kalaki, bago ko ibigay ang mga two-digit lucky numbers, iinom muna tayo ng tubig, syempre. Hmm. Ayan. Ito na po. Umpisahan po natin ang two-digit lucky numbers sa Parañaque. Ayan. seven two, Manila. fifteen six, Pasig. thirteen twenty, San Juan. twelve fourteen, Marikina. eight twenty-nine, Tabuk. fifteen one, Romblon. twenty-three eleven, Angono Rizal. one twenty-four, Montalban Rizal. twelve twenty-seven, Antipolo. thirty thirty-three, Taytay Rizal. twenty-five thirty-one, Cainta. nine five, San Mateo. six four, Davao. one three, Tarlac. five Gs, Quirino. four seventeen, Bacolod. twenty twenty-one, Cavite. six thirty, Taguig. eight eleven, Mindoro. ten seventeen, Cebu. six one, Aklan. twelve twenty, Aurora. three thirty-two, Laguna. Ano to? seventeen twenty-four, Quezon. twenty-one thirty-five, Olongapo. six eight, Marinduque. nine three, Caloocan. six twenty-five, Muntinlupa. one twenty-three, Palawan. eighteen two, Zambales. five twenty, Apayao.
Tatlong hotdog.
Okay, wait lang po. three twenty-four, Cotabato. five six, Binangonan Rizal. nine eight at Morong twelve four. Wait lang po, may bumibili.
Tatlong piraso ng
Bumibili na ng hotdogs. Agahan siguro nila. Ito po. Ito po. Thank you. Ayan. At syempre, Isabela. twenty-four twenty-nine, Tuguegarao. six fifteen, Roxas. seven twenty, Capiz. twenty-four twenty-one, Bohol. three twenty-five, Bulacan. seven twenty-nine, Baguio. six thirty-two, Bicol. seventeen fifteen, Batangas. four twenty-one, Bataan. seventeen nineteen, Butuan. five twenty-six, Benguet. two twenty-four, Iloilo. six fourteen, Leyte. twenty-one twelve, Samar. sixteen twenty-three, Quezon City. eight twenty-two, Pampanga. fifteen seventeen, Pangasinan. five, two twenty-one, La Union. three sixteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi dyan. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na naku, ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, naku, ginagawang profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, naku, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na ifa-follow, hindi po ako yan. At lalong hindi po kami nagpapautang ha. Mga fake account po yan, subukan nyo pong tawagan niya mga yan at hanapin nyo po ako, hindi po yan sasagot at hindi nyo po ako makikita dyan. Hindi po nila kayo sasagutin. Sabihin nyo, pakausap nga si Sir Red, kung talagang si Sir Red yan, hindi niya po kayo sasagutin mga kalaki, hindi sila magpapakita kasi fake sila. Ito po ang original na account natin, Red Parunquin po. Ah, hanapin niyo po lagi yan sa Facebook niyo ha. Dapat po makita niyo po ang followers na three hundred fifty thousand plus followers. Tayo po yan, kami yan. At syempre kasama ko si Lola dyan. Meron din po tayong Aris Gatchalian na account ha. At meron po tayo sa main account po natin na uh, meron tayong seven hundred thousand plus na followers sa main account. Pero ito pong ginagamit natin, three hundred fifty thousand plus. Okay? Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at naka-follow, bibigyan kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger niyo. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala itong bayad.
Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin ha. Dito ka palarin at dito ka manalo. Tulad ng mga nananalo rito, araw-araw po nakapost po yan sa Facebook yung mga winners natin na napapatama natin mga kalaki. Legit po yan kahit i-chat nyo sila, mga winners po talaga sila. Okay? Sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ops, bibigyan ko po ng discount ang mga unang sasali para member ka sa akin ng three months ng September, October at November. Okay, di ba? Malay mo naman, dito ka swertehin ka. Subukan mo na ang private consultation mga kalaki. Sali na. At syempre mga kalaki, ayan po, ituloy na po natin ating mga lucky numbers. Umpisan uli natin sa, ituloy natin sa, ayan, Nueva Ecija, twenty-one twenty-seven. Nueva Vizcaya, ten fourteen. Ilocos Sur, five eighteen. Ilocos Norte, six twenty-nine. At Masbate, twenty-three fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga two-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble ha. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Philip, sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng at sa S T L mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay nyo? Gising na mga kalaki! Ilaban na ang mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yan ng three days bago natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa ano to, Roldan Family po, diyan po sa may Antipolo City. Hello po sa mga taga Antipolo City sa Roldan Family. Shout out, shout out po sa inyo. Nanonood po sila ng lucky numbers natin tuwing umaga, two-digit lucky numbers ng request nila at six forty-two. Ibibigay ko po agad sa inyo yan mga kalaki. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po, para po sa atin yan, sa mga bus driver, jeepney driver po dyan sa biyaheng, ano yan, Sampaloc, Manila. Hello po sa inyo dyan, Sampaloc po sa may Cubao, tapos Quezon, Cubao to San, ano to, Cubao to S, Santo Tomas, U S T, Tukya po. Ayan, dadaan sa Sampaloc yun, di ba? Tama ako? Santa Cruz sa Sampaloc, Manila. Hello, shoutout po sa lahat ng mga driver dyan. Kila Kuya Nonoy, hello, shoutout po sa inyo mga tropa. Humihingi po sila ng six forty-two at ng two-digit lucky number sa S T L po. Padadalan ko po kayo. Okay, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment at share ng share ng mga videos namin at dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck, gising na po.